T F T panel, oh. Ah! <laughs> Let's go home! Yeah! Pauwi na ang boys. Alay, ate! Okay kay bay? What's up mga paps? Maayong adlaw, maayong udto. Alright. Ngayong araw, samahan niyo ako. May bago tayong, may pupuntahan tayo. Sa intro, kita niyo naman na siguro kung ano yung magiging intro natin. Before tayo alis, hantayin lang muna natin si, ano, si G B. May magpapasama tayo sa G B natin, squad natin. So, punta tayo ng Cagayan de Oro. So, tara, waiting game na muna tayo. Let's go! Excited na tayo mga paps.
At this moment mga paps, andito na tayo sa may Lapasan, Cagayan de Oro City. And as you can see, Bristol Motorcycles yung pinunta natin. May binalikan tayong isang motor dito mga paps. Dahil nung last na in-upload natin, nung opening dito, ay natipuhan talaga natin siya. And sabi ko, baka ito na yung motor na mailalabas natin. Di lang umabot ng isang buwan mula ng opening. At ngayon, andito na tayo ulit sa showroom para balikan yung motor na natipuhan natin.
Mobile number.
Let's go! I think, kan, tayo yung first na maglalabas ng S R K. Tama ba sir? Dito sa Cagayan. Dito sa Cagayan de Oro. Alright. Maiba naman tayo. Diba? Game changer tawag. Diba, sir? So guys, dito tayo guys. Alright guys, so ito na yung unit and uh, tapos na nila ito ma-P D I. And papaandarin na natin bago natin ilabas dito sa kasa. So siguro magre-review tayo nito, separate video lang mga paps. No? Yan. Sir, okay na? May blessings na siguro ng ano, taga <laughs> taga taga branch. So, four hundred c c expressway legal, pero wala tayong expressway dito.
Ito yung sinasabi kong natipuhan kong motor mga paps, itong S R K four hundred ng Q J Motors.
So, dito tayo tiptoe. So good sa mga ano, mga five five yung height or five four, kayang-kaya. Kasi sobrang lambot din ng suspension. So paandarin natin mga paps ha.
Wow. Nice T F T panel, oh. Grabe. Advance na advance na din yung ano niyo, yung kanyang dashboard. Yan, kung makita niyo ito mga paps, mm, ito yung sa fuel, indicator, gear, R P M. Ito yung sa speed. Dito din yung oras, temperature, trip B. Pakinggan niyo yung tunog nito. Let's go. Ah! <laughs> Tunog inline four.
Aside sa puging-pugi ako sa looks nito mga paps, isa din sa nagustuhan ko yung presyo nito.
Yeah.
Dahil compared to other brands in the market, hindi rin kamahalan to. Dahil saan ka makakakita ng four hundred c c na motor na yung spot cash ay two hundred twenty-nine thousand only.
Ito. Nice. Alay ah. <laughs> Ayos. Oh. Sobrang sulit ng tunog. Ay, sorry. Lalo na siguro kung naka ano na to, naka aftermarket na pipe. Sobrang sulit ng tunog. Nice. Let's go home. Yeah. Yeah. Unang labas. Yeah. Uwi na tayo. Tapos na tayo dito sa Bristol. See you on the road. Gang, gang. Alright. Bali, pauwi na kami. Kakatapos na namin dun sa may Milestone Cafe. Pauwi na ang boys. Alay, ate. Okay kay bay? Okay, boy. We're here, my friends. Hey. Yeah, come home, boy. Lah, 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 lah. <laughs> Nice one. Ah. Okay kayo. Okay kayo. <laughs> Ha? Sige ba? Pugi kayo ba? Okay, touchdown. Touchdown home.